What's up mga animal? Are you alam pingasan? For today's vlog, makadto kita sa Registry of Deeds para sa importante nga transaksyon. And then, madiretso kita sa isa ka mall para magkuha sang cellphone. Isa gali ako ka house tatay nga sa Laguron, pero hindi sa Lawayon. Patinguha gid kita pirmi para makakita kita sang diskarte. Wala gid kita nahuya mamaligya basta sa legal nga pamaagi. Pagkatapos ko sa Registry of Deeds, nagdiretso na kita dayon sa mall para magkuha sang cellphone kag ipautang naton. Ang aton di gali nga ginkuha Redmi Note fourteen five G. Pautang ko ni gali sa sulod sang anom ka bulan. Gapasalamat gid ako sa mga suki naton nga hindi salawayon kag hapos sukton.
Ton.
Comment naman ko da diri kung di kamo ga-star pamabal-an ko kung di nakalabot ang akon mga video nga tinikan. Gapati gid ako sa kasabihan, ang magandang asal ay kaban ng yaman. Hasta na lang di gali ang akon nga video, kabay pa nanamian kamo, especially sa mga content creator kag house tatay nga pareho ko. Te, mas style ka pa? Ah, huhu, bahala, timo dyan.
Anak ka ng pu.